Ano ba meron dun?
Tralala.
No? Dito may pababa, no?
Tangay, kasundo kayo dalawa ko. Pagulong mo pababa, no?
<laughs> Saan, boy?
Pigilan mo!
Saan, boy, saan?
Ayun, pre.
Ayun yun, nagkita-kita ngayon.
<laughs>
Sisigaw na lang kami, Tep, Tep!
Tama na yan, no?
No?
Una ka na sa baba, no? Una ka na sa baba. <laughs> Gaganon eh.
Ayun na, te. Mahirap yung ano, tulak.
Pero sana tanggapin mo pareho lang tayong dalawa nakasakit. Tapos parang gusto mo lang sa akin hindi.
Be, teka lang, be. Teka lang, iwan mo ako eh. Ha? Di, dandan ka lang, naiwanan mo ako eh. Ayun na. Oh. No, okay na yan. Sige.
Wala akong sugar eh.
Hindi, meron dyan. Ano ba naman? Banatan na natin.
Ay, ano, Ay, nandiyan yung tinapa, yung itlog.
Banatan na natin dito. May itlog dito yun.
Nandiyan din.
Ayun, banatan na natin.
Ay, na, ito, pe.
Wala naman tayong kape.
Ay, no.
Ano yan, may ilo yan.
Wala nga kape. Mainit lang yan. Walang kape.
Ay, wala. Nasaan yung kape? Oo nga pala, tindahan nga pala yung pinaka ano.
Mamaya na lang, may daanan tayo.
Baka ano tayo?
Hindi pa naman, oh.
Ito.
Iyong liwanag, nadarang na naman sa iyong
Pa! Eh, putang ina yan, hindi na makakasado to, ba't binaba niya?
Kaya si Doming nagpapalakas na naman.
Dito na tayo.
Helicopter.
Pwede pala dito magpahila sa ano, helicopter eh, no?
Hindi, mga rescuer na ano.
Boy, nawasak na yung bahay dun, oh.
Ito nga yung dati.
May chapel ba yung ano? Gapo?
Meron, yung pang ano, yung pang mga tower na malalaki. Pwedeng pang rescue yun.
Kayo ah.
Tag kabantay na natin yung bundok ng ano, boy. Ayun, oh.
Ha?
Saan yan, boy?